Alright, sa mga owner ng Suzuki Burgman Street, okay? Ito ang tanong. Ano ba ang tamang engine oil o langis ng makina para sa Suzuki Burgman Street? Yan. So, alamin natin. Alright, pinakaunang gagawin natin, manual. Okay, sa manual tayo. Tignan natin kung anong sinasabi ng manual. Ayan. So, ito, manual ng Suzuki Burgman Street na one two five, U B one two five. Ayan. Proceed tayo dito sa page three of three. Ayan, three three. Tignan natin yung engine oil. Ang sinasabi dito, ayan o, dito na siya sa table. Merong nakalagay na S E I, A P I, and J S O. Ayan. So, yan yung titignan natin. Kasi yan yung classification or yung standard na susundin natin. Okay? Na sinasabi ng manufacturer. Ayan. So, dapat doon sa S E I, pag sinabi natin kasing S E I, yan yung Society of Automotive Engineers. Ayan. Society of Automotive Engineers. Ayan. Ang S E I kasi, yan yung nagsasabi kung ano yung viscosity, kung ano yung lapot ng langis. Ayan. Dito, ang recommended is ten W forty. Ayan. Okay. Proceed tayo sa susunod. Yung A P I o yung American Petroleum Institute. Ayan, sa mga Amerikano. Ayun, doon sa naman sa organization ng mga Amerikano, ano, yung A P I, American Petroleum Institute. Ayan, kailangan dapat ang A P I, uh, level ng langis na ginagamit natin ay magsisimula sa S G, S H, S J, S L, S M, or S N. Ayan. So kung may nakita kang A P I, dapat kahit alin dito ang nakamarka. Okay? Tapos proceed tayo dito naman sa mga Hapon. Ito yung J S O, yung Japanese Automotive Standards Organization. Ayan. So yan yung ibig sabihin ng J S O. Ayan o, nandito naman eh. Nandito ang ibig sabihin ng A P I, American Petroleum Institute. Nandito rin yung J S O. Ayan, Japanese Automobile Standards Organization. Ang sinasabi dito sa J S O, dapat ang label niya J S O M B. Ayan. So J S O M B. Check natin yung mga langis na, uh, ginagamit natin. Okay, check natin tong isa. Ito. So, tignan natin, hanapin natin yung S E I, kung pasok ba yung, uh, standard natin na ten W forty. Ayan, S E I. ten W forty. So, pasok siya doon sa S E I, doon sa lapot, sa viscosity. Susunod, hanapin naman natin yung A P I. Okay? Yung A P I. Nasaan na yung A P I? Ayun. Yung A P I. Ayan. Meets A P I Classification S J. So, pasok ba siya? Check natin. Pasok ba yung S J?
Hanapin. Uy, pwede. Pasok yung S J. Okay. Kasi kung titignan nyo dito, yung S N, yan ang pinakamataas. Ah, yung S G, yan yung pinakamababa. Ah, so, yan yung mga ginagamit sa lumang sasakyan. Ayan, ito, pa-moderno habang tumataas yung label niya, yung S L, S M, S N. Yan, yan yung mga modernong sasakyan na ang gumagamit nito. Ayan, mga S N. Ayan. So, ibig sabihin, pasok yung A P I classification ng langis na ito, S J. Ayan. Tignan naman natin yung J S O. Yung J S O. Tignan natin kung pasok yung J S O. Ayan. J S O classification M B. Ayan. M B. M B yung classification niya. So, pasok siya dito. Ayan, oh. J S O M B. Ayan. Pasok. So, ibig sabihin, yung S E ten W forty, pasok. J S O M B, pasok. And yung kanyang A P I classification na S J, so pasok. So, pwede ba siya sa ating, uh, Suzuki Burgman Street? Ayan, pwede. Kasi nga, na-meet niya yung standard ng langis na para sa scooter natin. Ayan. Check pa tayo ng isa pa. Isa pang bote ng langis. Ayan. Ito naman. Okay. Hanapin natin yung S E. Ayan, oh. S E ten W forty. So, pasok siya. Pasok yung kanyang viscosity. Ayan, ten W forty. Hanapin natin yung A P I. Ayan. So, J S O ang nakikita ko dito. Ayan. Walang nakalagay na A P I, pero nakalagay yung S L. Ayan, oh. S L. Okay. So, hanapin natin yung S L dito sa table. Meron ba? So, ibig sabihin, ayun. Pasok siya. Ha? Mas mataas pa yung S L kaysa doon sa S J. So, yung S L, nandito. Pasok yung kanyang A P I classification. Tapos yung J S O naman, tignan natin kung J S O M B ba ito. Ayan, M B. Ayan. M B. So, pasok na naman doon sa S E ten forty. Pasok yung A P I na S L. And pasok yung J S O M B. Ayan. So, pasok na naman yung langis na ito. Subukan natin ito. Kasi nung first change oil ng ating, uh, Suzuki Burgman Street, ito yung nilagay ng kasa. Oh. Shout out sa Guanzon. <laughs> Ayan, Guanzon. Okay. Check natin itong nilagay nila. Tignan natin. Hanapin natin yung viscosity. Ayan, oh. Laki. ten W forty. So, pasok siya doon sa S E, sa viscosity na standard na kailangan natin. Hanapin natin yung A P I. A P I, nasaan ka?
La. Walang A P I dito. Ayun pala. <laughs> Eh, nahirapan lang yung mata ko. Ayun, performance level A P I. So, S L. S L ang classification niya. Ito yung S L. Tignan natin kung pasok. Yung S L natin, nasaan ka S L? Ayun. Oh. Pasok yung S L, A P I S L. Tignan natin yung J S O. Kung na-meet niya yung recommended ni Suzuki. Kaya lang M A ang nakikita ko dito eh. J S O M A. Ayan, no? Hindi siya M B. Ayan. So da, dalawa. <clears throat> Yung kanyang na-meet. Ano? Yung, yung C at yung A P I. Pero yung J S O, kaiba. M A ito. Ang M A kasi, kaya yung M A two, ginagamit yan sa mga wet clutch. Ayan, mga manual na motor. Ayan. Pero pwede ba na gamitin ito sa scooter na dry clutch? Pwede. Pwede ang M A na gamitin pamalit sa J S O M B. Pwede yan, pwede. Okay? So, ayun. Yan yung standard na kailangan nating sundin. Kaya lang, itong isang langis kanina, J S O, J S O M A, hindi siya M B. So, pwede ba na gamitin yung J S O M A na pamalit sa J S O M B? Pwede. Pwede yan. Pag itong pang manual na langis, J S O M A or J S O M A two, ay gagamitin mo sa scooter, pwede, pwede yan. Pero, kung itong langis na J S O M B, gagamitin mo sa manual na motor, okay, yung mga wet clutch, yan ang hindi pwede. Dapat M A talaga. M A or M A two para sa mga manual clutch, wet clutch, and M B dapat sa mga, yan, M B dapat sa mga scooter, pero pwede ang M A. Alright. So, ayun, sa mga owner ng Suzuki Burgman Street, sana nakatulong tong video na ito. So, ciao!